Shrink-wrapped na lechon de leche available na ngayon sa mga supermarket sa Japan. Warning! Ang video na ito ay hindi para sa mga vegetarians, vegans o mga taong mahilig pero hindi kumakain ng baboy. Naalala niyo ba ang napaka-cute na nagsasalitang piglet na si Babe? Kaya niyo bang ma-imagine na si Babe ngayon ay kinatay at binibenta sa mga supermarket sa Japan? Mahilig naman kaming kumain ng mga pork cutlets at iba't ibang mga pork dishes, pero iba pa rin ang makakita ng buong lechon de leche o kinatay na piglet sa supermarket. Bilang isang meat eater, alam namin na may pagka-ipokrita kami sa pagsabi nito, pero medyo nakakagambala lang kasi ang itsura nito. Ang pagkain kay Babe ay hindi cheap. Ang isang lechon de leche ay nasa halagang 30,000 yen o 280 US dollars. Ang suckling pig ay isang baby pig na pinatay habang sila'y nasa pagitan ng 2 at 6 na linggong pagkapanganak at pangkaraniwang iniihaw para sa mga espesyal na okasyon.